2 hours lang sila, dol, namana sa among area. Mao na gani gi proteksyonan gyud namo among area nga sa Barangay Ban-ao, wala namo pasudlig boso para ang ginagmay na managatay sama ni Mang Kanor ingani na mga isda makakuha pa sila. Kung sudlag man gud og boso, mo na di na ni nila makuha ng mga grasya. Mao na proteksyonan gyud na namo kay isa sab ko na bantay dagat nga sa Barangay Ban-ao, isa sab ko na protekta sa among area. Og ni dol atong isda karon, dol. Ah, ay sus, pagkala. Salamat, pre, salamat sa imong grasya na gipa-share gyud nimo. Iyo pre, salamat ah. Kalami sa atong isda, dol oy. Dali dali ana ninyo, dol, og shout out ko ka Mang Kanor, mao ni ang among tirador nga rin sa pana-pana sa kuan kaning to person no. Maayo ni sila mamana, dol, og mga ingani na mga isda, kasi pa gyud. Ug mao ni amo karong display karon sa Talipapa. Og ay mo pagdugay, dol ah. Dali-dali ani ninyo kay bag-og gyud ning abot. Oh. Naapagani ang Pani Kanor. Kanang imong paiyahang armas.
3 3.5.
Ana karon, dol ah.
Di plus na di.
O na nindot. O, napasa dato ang sinugatan, dol. O, nakashare gihapon ta sa ilahang grasya. Ug mao ni karon, mga idol, naghuwat ni ang to person, mga idol, kay naghulat sa ilahang bayad ni Bossing sa kanina isda ang halin nila 13 tanan. Oh, buwasan pa sa ilahang lamas karon og tan-aw ni nato, dol, daw pila na gyud ang ilahang bilin. Mao ni ilahang isda karon oh. Tanaw ni nato, dol, kay nagpaabot ning duha ka buok nga gatang na lang sa pag-uli nila makapalit og bugas sa pamilya. Mao gyud ni ang tao, dol, basta makantos lang. Di gyud ta pasagan sa Ginoo, basta kuan kasihan gyud ta. Lihok ka tao para ikaw paghatagan og biyaya. Mao na bitaw, dol, dili lang kita sige magasulti sa ingon na watay lihok lihokon. Sige tag ampo pero wa ta maglihok. Unsaon pag-abot sa biyaya? Mao na ampo dako gi kay para sama ani. Ug karon oh, nikuha na si Bossing og kwarta kay isip na ibayad na sa to person karon na mao ni among tirador sa pana nga dol. Ug karon gibawasan na naman silang utang, tan-awon na to. Mao ni ang overall nila halin, dol. Ano? Mao na, dol ah. 1335 less 165 sa utang na. Ug man ni karon, dol, naisip na gumikan sa ilahang pagkugi, malipay jud ang asawa ani nila gumikan kay nakasudan pa, nakadala pa og kwarta sama 13 ha. Mo na karon og Oh, 1170 na lang kay nabawasan na sa utang og mao ni karon.
Mil uno sitinta na ko. Ano pagtagal?
Oh, pakapihon pa sa nina to, dol. Og mao ni, dol. Ngumpa 2 hours lang sila, dol, namana sa among area. Mao na gani gi proteksyonan gyud namo among area nga sa Barangay Ban-ao, wala namo pasudlig boso para ang ginagmay na managatay sama ni Mang Kanor ingani na mga isda makakuha pa sila. Kung sudlag man gud og boso, mo na di na ni nila makuha ng mga grasya. Mao na proteksyonan gyud na namo kay isa sab ko na bantay dagat nga sa Barangay Ban-ao, isa sab ko na protekta sa among area. Og nang taman, dula, daghan salamat sa inyong suporta. Alang ninyo kalimti pag-share sa among video, labi na sa pag-like. Og daghan salamat sa inyong tanan. Di na nako dugayon. Daghan salamat og I love you sa inyong tanan. Mayong gabi.